Nagpapatuloy pa ang hot pursuit operation na isinasagawa ng Philippine Army matapos nakatakas ang umano'y mga miyembro ng rebelde na grupo kasunod ng engkwentro sa Sitio Bacan, Barangay Barasalon, Janiuay, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Lieutenant Colonel Clifford Katubigan, Commanding Officer ng 82nd Infantry Battalion ng Philippine Army, sinabi nitong apat na kasapi ng Baloy Platoon Central Front Komiteng Rehiyon Panay ang nakasagupa ng mga sundalo. Ayon sa militar, isinagawa ang operasyon matapos makatanggap ng impormasyon mula sa mga sibilyan na may mga armadong lalaking dumaraan sa barangay at nanghihingi ng pagkain. Sa pagresponde ng Philippine Army, tumagal ng 5 minuto ang putukan sa pagitan ng dalawang grupo at wala umanong nasugatan sa militar. Na-recover sa encounter site ang mga gamit at bala ng baril at may nakita rin umanong temporary harbor site malapit sa area.
Nagkaroon tayo ng encounter with, ano, yung ating mga kababayan na NPA diha sa area ng Sitio Bacan sa Barangay Barasalon sa Janiuay. Started kasi sa, ano, report na may mga armado na naghihingi na naman ng mga pagkain. So, it's our job to check on it and respond on the reports coming from the mga civilian natin dyan sa area na yun. So we had an encounter with them. Ongoing pa rin naman yung ating pursuit operation.
Si Lieutenant Colonel Clifford Katubigan. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo G Sapadios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!